Tuloy ang paghahanap sa apat na nawawalang mangingisda matapos umanong salpukin ang kanilang bangkang Axl John ng isang barkong nakarehistro umano sa Hong Kong. Inaalam pa kung sino ang responsable sa insidente, pero kung ang kapitan ng Axl John ang tatanungin, wala raw dapat sisihin sa nangyari. Ikwento mo, Franz Noguera.
Mangiyak-ngiyak si Edimio Balmores, ang kapitan ng bangkang AXL John na nabangga ng isang dayuhang barko noong Miyerkules. Bukod sa namatay ang kasamang si Christopher Carbonell, apat pang mangingisda ang pinaghahanap ngayon.
Para makonsensya nga rin na makonsensya po sa mga kasama. Hindi, kung ako nga ngayon, hindi pa nga ako makatulog masyado dahil sa kasama ko, iniisip ko kasi pero pinapalakas ko mga yung loob ko.
Pero para sa kanya, walang dapat sisihin sa nangyari. Makulimlim daw ang panahon nang hampasin sila ng malalakas na alon. Dahil halos kalebel na ng kanilang bangka ang tubig, posibleng di na sila napansin ng barko.
Dahil si aksidente lang siguro, madam, talagang diretso siguro sa gitna po. Dito naman po sa pitan ng ganyan, no, dahil naitapon kami ngayon, nagbaliktad yung bangka namin.
Ayon pa kay Mang Edimio, nabangga na rin siya 4 na taon nang nakakalipas at dalawang kasama niya ang namatay noon. Para sa ilang opisyal ng Bolinao, hindi dapat palakihin ang insidente dahil baka lalo lang lumala ang relasyon ng Pilipinas at China. Wala rin daw silang nakikitang masama sa pagdaan ng mga dayuhang barko sa loob ng teritoryo ng bansa.
Well, hindi naman, walang illegal yon dahil shipping lane yan eh.
Patuloy ang paghahanap ng Philippine Coast Guard sa mga nawawala pang mangingisda. Pero pagkatapos ng 10 hanggang 15 araw, posibleng itigil na ang search and rescue.
Kasalukuyan pa rin naghahanap ng Philippine Coast Guard na gamit ang barko at saka helicopter po, ma'am.
Kinumpirma naman ng palasyo na isang Hong Kong registered vessel ang nakabangga sa AXL John, pero hindi raw Peach Mountain ang pangalan nito, taliwas sa unang report. Siniguro naman ng gobyerno na may makukuhang tulong pinansyal ang mga biktima ng banggaan sa dagat. Franz Noguera, News 5.